Pag-usapan po natin mga kakoleksyon ng isa sa mga bagong lumabas na error coins na pwedeng magkahalaga ng five thousand hanggang ten thousand pesos o higit pa. So ito po yung mga hindi inaasahan na pwedeng matagpuan ng mga kakoleksyon natin dyan na nagkokolek din po at nagbabakasakali na makahanap din po at makakita ng mga kakaiba o hard to find coins. So kung interesado ka na malaman ay panoorin mo lang ang video na ito. So bago po tayo magpatuloy ay i-share ko lang yung nabili po nating barya na ipinadala po sa atin ngayon ng J R S. Galing po ito ng Calapan City, Oriental Mindoro. At nabili po natin ito kay Sir Jason Lunar na isang kilalang legit auctioneer coin collector. At siya rin po yung sender natin dito sa coins na kanyang ipinadala. So i-unboxing na natin to mga kakoleksyon. So ito po yung mga bagong hanap po natin na barya ngayon dahil, dahil nagbubuo po tayo ngayon ng serye po nito ng mga barya po na nabili po natin. So gusto ko lang pong ibahagi sa inyo para alam ninyo yung mga barya na binibili natin at para may idea din po kayo kung ano ba talaga yung mga barya na dapat po natin kolektahin. At pamilyar na rin naman kayo siguro sa mga hard to find coins na patuloy po na hinahanap at binibili po ng mga coin collector. So may mga video na nga po tayo ng mga in-demand coins mga kakoleksyon kung gusto nyong panoorin yung mga, yung mga dati po nating mga video. Ayan po, nandyan lang po siya. So ang nabili po natin mga kakoleksyon ay ito po. Ito po ay isang set po ng series po ng, uh, Ang Bagong Lipunan. A B L coins po mga kakoleksyon. Na mula year nineteen eighty na five piso hanggang year nineteen eighty na one centimo. Yan po.
So ito po yung hinabol natin, ito pong five piso dahil ito po talaga yung hinahanap po natin at binibili. Ito pong year nineteen eighty na Marcos coins na five piso. Ayan. So nagbubuo po tayo nito kaya ito rin po yung hinahanap natin ngayon mula year nineteen seventy-five hanggang year nineteen eighty-two. So nakabili na po tayo ng isa. So ilang piraso na lang po yung hinahanap po natin na Marcos coins. So balik po tayo ngayon sa tinatalakay po natin na barya. Uh, share ko na rin po mga kakoleksyon ang isa sa pinakamahal na error coins na natagpuan po ng ilang coin collector dito na possible na pwede pong, pwede rin po ninyong makita sa sirkulasyon. So meron pong nakalabas na isang error coins na itinuturing po ng mga coin collector na talagang bihira pong bihirang barya po na naimprenta dito po sa barya na possible po na pwedeng bilhin sa halagang five thousand hanggang ten thousand. So ito po yung tinatawag natin na error coins na wrong planchet. So ganyan po ang itsura mga kakoleksyon. Nakikita po ninyo ngayon sa ating video. Ang naimprenta po dito sa error coins na ito ay ang new generation currency na ten peso coins na may taon po na year twenty twenty, katulad po ng hawak po natin ito. At ang nagamit po na materials dito ay ang bimetallic na aluminum bronze, katulad po ng hawak natin ngayon na, uh, commemorative coins na ten peso coins, katulad po ng nakikita nyo ngayon. Yan po. So ito po yung materials na naimprenta po dyan sa coins na nakikita nyo ngayon. So ito po yung mga bihirang error coins na bihira din pong makalabas ng bangko sa Bangko Sentral ng Pilipinas na nakuha po at naitabi na po ng mga ilang coin collector. At ito nga po ngayon ay nagkaroon ng mataas na collector's value na binibili sa ngayon sa halagang five thousand hanggang ten thousand. So titigan po ninyong maigi mga kakoleksyon. Wrong planchet po yan na new generation currency na year twenty twenty ten peso na barya. Pero ang ginamit po na planchet dito ay planchet po ng B S P ten piso na bimetallic aluminum bronze. Ayan po. So ang hawak po natin ngayon na new generation currency na nakikita nyo ngayon ay common coins lang po. At ganoon din po sa hawak po natin na commemorative coins na ten peso ay common coins din lang po ito. Face value lang po. Ibig sabihin ay sampung piso lang din po ang halaga nito. So karaniwan lang po natin itong nakikita at nahahawakan sa araw-araw. So sana ay nakapagbigay po ko sa inyo ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. Maraming salamat po.